Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, al-Qiyamatus Sugra, sa tinatalakay na natin yung mga fitna na darating sa dulo ng panahon. At yung sumunod na kabanata, Ba'ratul Fitan wa Masdaruha, yung mga lugar ng fitna at mga lugar na panggagalingan ng fitna. Ibig sabihin kung saan mangyayari ang mga fitna na ito at saan manggagaling. So tinutukoy dito ng mga fitna, syempre yung fitna na malalaki na tukoy sa mga hadith. Pero yung mga fitna na maliliit na marami, normal na. Normal na mangyayari kasi darating na tayo sa dulo ng panahon. Naglilitawan na yung mga ruwaybida, naglilitawan na yung mga pinuno na hindi naman dapat namumuno. At darating na nga yung sinasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung sanatu khadaat, mga taon ng panlilinlang, yukaddibu sadiku, yukaddabu sadiku, wa yusaddaqul kadhib. Pasisinungalingan ang makatotohanan at patototohanan ang sinungaling. Ngayon na yun. Ngayon na yun nangyayari. So wala nang ano ngayon eh. Mahirap na yung mga tao makarating sa katotohanan kasi nawala na sila ng pagkapit sa Quran at Sunnah, hindi katulad ng mga sahaba. Nang namatay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam agad nila kung ano ang gagawin. Nalito man sila, pero sandali lang sila nalito. Napagtibay nila si Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ang dapat na magiging pinuno nila paglipas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At iba pang mga usapin. Pero ngayon wala eh. Palakasan nagsalita ngayon eh. Palakasan magsalita, paramihan ng kakampi, paramihan ng like, pasikatan, kung ano-anong ginagawa nilang batayan. Kaya mas mainam para sa tao ngayon yung magpakalayo-layo sa mga tao, lalong-lalo na sa masasamang tao. Akhbarana Rasul sallallahu alaihi wasallam bil jihati allati tahibu minha riyahul fitan ala diyar al-islamiyah. Pinabatid sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga direksyon na manggagaling dito ang hangin ng fitna na darating sa mga bansa ng mga Muslim.
Iniulat ni Imam Al-Bukhari at Imam Muslim at gayon din ni Imam Malik mula kay Abu Hurairah. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ra'sul kufri nahwul masyriq. Ang ulo daw ng kufur o ng kawalang pananampalataya ay nagsisimula sa silangan. Nagsisimula sa silangan. Wal fakhru wal khila fi ahlil khayli wal ibil wal fadadin ahlul wabar was sakinatu fi ahlil ganam. So kasabay daw nito, yung mga tao daw ay magpapayabangan. Sila ay magtatagisan at sila ay magkukumpetensya kung sino ang merong pinakamarami o pinakamagandang camel at mga kabayo. Khayla, mga kabayo, at yung ibil naman yung camel. So ito yung kanilang pagkakaabalahan. Na dito, kumbaga, symbolic ito na bagaman hindi lahat ng tao may camel o kabayo, ito yung yaman nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ngayon maaring yung mga tao nagyayabangan ng kanilang bahay, sasakyan, barko, eroplano, at iba't iba pang ipinagyayabang nila. So dito sila nagsusukatan ng karangalan ng isa't isa. Pero yung mga taong disyerto, yung ahlul ganam, kumbaga, o yung mga tao na nag-aalaga ng tupa at kambing, sila ang may sakina o nagtataglay ng sakina o kapanatagan. Sila yung mga nagtataglay ng sakina o kapanatagan. Kasi malayo na sila doon sa kinang ng mundong ito. Hindi katulad yung mga tao na naghahabulan sa yaman, sukdulang papatay yun. Sukdulang makikipagsabuatan sila sa kung kani-kanino para makuha yung kapangyarihan na gusto nila o manatili sila sa kapangyarihan. Kahit sa kalagayan ng mga pinuno. Yung mga gustong manalo sa eleksyon, ano bang gagawin yan? Pupurihin niya ang kanyang sarili at sisiraan niya ang iba. O kaya gagawa siya ng mga ipinagbabawal. Kahit sa ano kalagayan ng ano, yung may iba't ibang mga ambisyon, Kahit pa sabihin natin sa mga Islamic Center halimbawa may ambisyon na mamuno, ganun din. Sukdulan na gagawa yun ng mga pakana para makuha niya yung kanyang ambisyon na mamuno. Walang ligtas ngayon sa fitna liban na lang sa kahabagan ni Allah. At syempre, ang kahabagan ni Allah, yung gumagawa ng paraan na maging malayo sa fitna, at kabilang nga dito sa malalayo sa fitna, inshallah, itong Ahlul Ganam na muli figurative ito. Ibig sabihin, sila yung mga tao na nagpapakalayo-layo talaga sa karamihan sa mga tao na kung nasaan ang fitna. Mas maraming tao, mas maraming fitna. Mas maraming Muslim, mas maraming fitna, mas maraming kaguluhan. Iniulat ni Abdullah bin Omar mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iniulat ito ni Imam al-Bukhari at hindi si Imam Muslim. So hindi pa tinukoy dito yung tungkol sa paglitaw ng kufur sa silangan. Wala pa nababanggit dito na paliwanag. Pero matutukoy yun dito mamaya sa iba pang mga hadith, inshallah. Yung sumunod na hadith nga, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw, qama ila jambil mimbar. Natayo daw siya sa gilid ng mimbar. At sinabi niya, al-fitnatu hahuna. Ang fitna, ang kaguluhan ay naririto. Min haytu yatla'u karna syaitan. Ang fitna ay naroon sa kung saan lumilitaw ang sungay ni Satanas. So maunawaan natin mula sa mga hadith na ito na sa paglalarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron talagang sungay si Satanas. Kaya nga maaring nangyari doon sa mga paglalarawan ng kuffar kay Satanas na palagi siyang inilalarawan na merong sungay, so merong bakas din yun ng katotohanan. Pero syempre, hindi natin kinikilala ang anumang paglalarawan nila na yun nga eksakto ang itsura ni Satanas. Kasi yung mga kathang isip lang nila yun. Kathang isip nila. Lalo na ngayon, Halloween o ano, araw ng mga patay, ginugunita nila yung mga kababalaghan na yun nga nakakatawa sa kuffar. Eh. Pa-blessing sila ng pa-blessing dun sa kanilang mga tindahan, sa kanilang bahay. Tapos pag araw ng mga patay, naglalagay naman sila ng multo. Naglalagay sila ng halimaw o kung ano-anong kalokohan nila. At sa iba pang ulat, sinabi ni Abdullah bin Omar, Karno Shams. So, Ang fitna raw ay naroon kung saan sumisikat ang sungay ni Satanas o kung saan sumisikat ang sungay ng araw. Siniulat ito ni Imam Al-Bukhari. At doon naman nga sa iniulat ni Imam Muslim, iniulat ni Aisha, Ra'sul kufri hahuna min haythu yatlu'u qarna syaitan. Ang ulo raw ng kawalang pananampalataya ay naroon sa kung saan lumilitaw ang sungay ni Satanas. At sa iba pang hadith, iniulat ni Ibn Omar, hindi mo nagulat ito. Iniulat ito ni Imam Al-Bukhari. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lana fi Shamina. O Allah, biyayaan mo kami sa aming Sham. Yung Sham dito na tinutukoy yung Syria. Yung Levant, yung sinaunang Syria. Nakasama nga doon yung Palestine, Jordan at Lebanon. Allahumma barik lana fi Yamanina. O Allah, biyayaan mo kami sa aming Yaman, yung Yemen. At sinabi ng mga tao, Qalu ya Rasulullah, wa fi najdina, kahit ba sa ating Najd o sugo ni Allah, pinagtatanong nila yung Najd, kung bibiyayaan ba ito ni Allah? At sinabi niya, fa'adunnahu qala fi thalatha. Sinabi ni Abdullah bin Omar na tatlong ulit na nagtanong yung mga tao. Ayaw sagutin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasi sa ganitong pagkakataon, mga ganitong pagtatanong, maaaring naghihintay pa siya ng sagot na ipapahayag sa kanya. Pero nga sa pangatlong pagtatanong nila, sinabi niya, hunaka zilzal, hunaka zalazil, wal fitan. Naroon sa Najd ang mga lindol, mga pagyanig, at ang fitna, mga fitna. Wabiha yatlu'u qarna syaitan. At doon sa Najd, lilitaw ang sungay ni Satanas. Wa aslun najdi martafa'a min al-ard. So yung Najd, ang literal na kahulugan ng Najd, ito ay lupa na nakaangat sa iba pang lupa. Parang ano ito eh. Kumbaga sa English yung plateau, yung talampas. So bundok ito na merong malawak na patag, kapatagan sa ibabaw nito. Sa mga Arabo, kapag merong ganong lugar, tinatawag nila yun na Najd. At actually, ang lugar ng Riyadh, tawag din nila doon Najd kasi ang Riyadh technically nasa ibabaw ng bundok eh. Ang Riyadh nasa ibabaw ng bundok. Kung manggagaling ka ng labas ng Riyadh, makikita mo yung sasakyan doon, paakyat hanggang sa makaakyat ng Riyadh. At syempre, sinabi ni Al-Khattabi rahimahullah, Najdun min jihatil mashriq, itong Najd na tinutukoy na ito mula sa direksyon ng silangan, waman kana bil madinati kana tajiduhu badiyatul Iraq. At kung si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumbaga ay nagsalita doon sa Madina, kasi sa Madina nangyaring hadith na ito. Ang silangan ng Madina, kumbaga, na tinatawag ng mga Arabo bilang Najd, yung Iraq. At yung Iraq na tinutukoy nga rito, kasama na rin dito yung ilang bahagi ng Iran, yung Khorasan, kumbaga, Iran, Afghanistan, kumbaga. Hindi ang Riyadh. Kasi merong mga tao, lalong-lalo na yung naninira sa Ali Saud, sinasabi nila na itong hadith daw na ito ang patunay ng hari ng Saudi Arabia daw ang yung demonyo. Kasi merong hadith ng Najd ay lilitaw o ang Satanas ay lilitaw doon sa Najd. Oo, Najd ang tawag doon sa Riyadh. Pero hindi ito ang Najd na tinutukoy dito. Kasi kung titingnan nga natin, ha, si Al-Khattabi rahimahullah, nabuhay siya wala pang Ali Saud. Unang beses na lumitaw ang Ali Saud, 1700s. At sinabi niya ng Najd na tinutukoy dito, ang Iraq. Hindi yung Najd ng Yamama o ng Najd ng lugar na yon. Alam nga naman ipinagtatanggol ni Khattabi ang Ali Saud. Eh. Hindi nga niya kilala yung mga yun. Eh. Nabuhay siya, wala pa yung mga tao na yon. So ito yung tama na pag-unawa ng Najd na tinutukoy dito, na dito lilitaw ang mga fitna, na dito nga wanawahiha wahiya mashriku ahlal Madina. At sa direksyon nito, ito ay nasa silangan ng mga tao sa Madina. Wa aslun najdi martafa'a minal ard. At ang Najd ay anumang lupa na mas mataas kaysa sa iba pang mga lupa. Wa huwa khilaful gur. At ito ay taliwas doon sa al-gur o yung mababang lupa. Kumbaga kapatagan, tapos mas mababa pa siya sa kapatagan. Fa innahu maktafada minha. Ito yung lupa na mas mababa pa sa kapatagan. Wa tihamatu kulluha minal gur. Yung Tihama, yung lugar sa west ng Hijaz, west ng Makkah at Madina, yun naman yung nakikilala ng mga Arabo bilang gur, mababang lupa. Kasi papunta na ng dagat yun eh. Yung Jeddah, papunta na yun ng dagat. Wa Makkah min Tihama. At ang Makkah kabilang sa Tihama. Kasama naman ang Makkah doon sa Tihama.
Wala syakka anal Iraq fi jihatil mashriq. Sasabi nga ni Sheikh rahimahullah, walang duda na ang Iraq ay nasa silangan nga ng Madina. Walang duda ng Iraq ay nasa silangan ng Madina. Wa Makkata, hindi, wa annaha ta'uddu bin nisbati lil Madinati najdan. At para sa mga, kumbaga in comparison o with regards sa Madina, ito ang Najd. Ito ay may tuturing na Najd yung Iraq. O kung tutukuyin din yung kumbaga yung direction nito ayon sa hadith, Iraq ang tinutukoy dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hada ma faqahahu Sal bin Abdullah bin Omar. So ito daw yung paliwanag din ni, ay may kulang dito, Salim pala dapat ito. May kulang na letra dito sa Arabic. So ito raw yung ipinaliwanag ni Salim bin Abdullah bin Omar, yung anak ni Abdullah bin Omar, ang anak niya si Salim. Ito yung kanyang paliwanag kung ano ang Najd na tinutukoy sa mga hadith. Fa'indana kana ahlul Iraq yartaqibuna al-adaim wa yas'aluna anit tawafa min al-umur. So yun nga, nung panahon nila, ang mga taga-Iraq na ay gumagawa ng mga malalaking mga kasalanan at sila ay nagtatanong daw tungkol sa mga bagay na wala namang saysay. At yun nga, lumitaw na nga sa Iraq ang maraming mga ligaw na sekta. Unang-una ang Shia, pangalawa ang Khawarij, pangatlo yung Mu'tazila, at iba't iba pang mga katulad nila. Sinabi raw sa kanila ni Salim, Ya ahlal Iraq, ma as'alukum anis sagirati wa urkibukum lil kabira. Sasabi ni Salim dun sa mga tao ng Iraq o mga taga-Iraq, bakit lagi kayong nagtatanong tungkol sa maliliit na bagay, samantalang ginagawa naman ninyo ang malalaking mga bagay, malalaking mga kasalanan? So tulad halimbawa dito yung nandun sa Hajj minsan si Abdullah bin Omar at merong nagpunta sa kanya ng mga taga-Kufa. Nagtanong yung mga taga-Kufa, ano daw gagawin nila? Nakapatay daw sila ng langaw. Kasi di ba pag Hajj bawal pumatay ng hayop, ng either kataying hayop o ano, kahit ibang hayop bawal magkatay. Liban na lang talaga pagkatapos na ng ano, pag araw na ng Eid, doon ka lang pwede magkatay. Bawal mangaso, bawal mangisda, bawal lahat. So no problema sila, nakapatay sila ng langaw.
Nung pumunta sila kay Abdullah bin Omar, katulad din nito yung sinabi ni Abdullah bin Omar. At maaaring itong logic na ito, nakuha ni Salim sa kanyang ama. Ng Ahlu Kufa, ang Kufa sa Iraq din, di ba? Sabi ni Abdullah bin Omar sa kanila, pinoproblema niyo yung langaw na napatay ninyo samantalang hindi niyo pinoproblema ang apo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinatay ninyo, si Al-Hussein. Kasi hindi naman pupunta si Al-Hussein dun sa Kufa kung di nila tinawag, kung hindi nila hinimok na magaklas, kung hindi nila hinimok na magaklas kay Yazid, doon sa anak ni Muawiyah. Pero yun nga, nung dumating doon si Al-Hussein, wala sila, yung mga taga-Kufa. Hindi nga nila sinalubong eh. Nasa Iraq na kung tutuusin si Al-Hussein, sa Karbala, pero hindi nila sinalubong. Nagtago na sila nung nalaman nila na parating na yung mga sundalo, nilaglag nila si Al-Hussein. Matapos silang itulak na magaklas, nung nag-aaklas na, bigla silang nawala. So parang ganitong-ganito yung ugali, kahit nung panahon na ni Salim, ugali ng mga taga-Iraq. Yun nga, sinabi ni Salim, inulat niya, sami'tu abi yaqul, narinig daw niya mula sa kanyang ama na si Abdullah bin Omar, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, narinig ko sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal fitnata taji'u min hahuna. Tunay na ang fitna ay darating mula rito. Ayun nga, yung kaninang hadith din na nabanggit natin. At yung nga sa silangan. Wa awma'a biyadihi nahwal mashriq. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nandun nga siya sa Madina, ang fitna ililitaw doon at tinuturo ng kanyang daliri ang direksyon papuntang silangan. At mula sa Madina, ang direktang silangan nga ng Madina, ang Iraq. Kaya ang tafsir dito ng mga scholar, ang Najd na kung saan lilitaw ang sungay ni Satanas, hindi ang Riyadh, kundi ang Iraq. Ni nga, min haythu yatlu'u karna syaitan, na kung saan lilitaw ang sungay ni Satanas. So dito sa hadith na ito, karna syaitan, karna, dalawang sungay. So dito, specified na merong dalawang sungay si Satanas. Tingnan natin dito. Hindi na ano eh. Dito sa translation, sungay pa rin. Pero kung titingnan natin yung Arabic, karna ash-shaytani. So dalawang sungay.
Oh, wala naman. Kung sungay ba ng kambing, sungay ng tupa, basta dalawang sungay. Wa antum yadribu ba'dukum rikabu ba'd. Sinabi ni Abdullah bin Omar na doon nga lilitaw ang kumbaga yung sungay ni Satanas, at yun din daw yung lugar ng mga tao doon ay nagpapatayan. Tinataga ninyo ang leeg ng isa't isa. Sinabi ni Abdullah bin Omar na kumbaga inulat niya mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito na nga yung sabi ni Sheikh. Wa man istaqra at-tarikh alima anna al-fitan kanat tahibu ala al-ummati al-islamiyya wal alam al-islami min jihati al-mashriq. Ang mga fitna raw na dumating sa umma ng mga Muslim at sa mga bansang Muslim ay nanggagaling sa silangan. Faminha tharitul fitna ti allati adat ila maqtalil Khalifa ar-Rashid Uthman. So mula roon daw nagsimula ang mga sabwatan para patayin si Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Ayun na nga, yung mga Khawarij at mga Shia, doon sila talaga nanggaling. At nung natalakay na nga natin yung Khawarij, di ba? Nalaman natin na si Abdullah bin Saba nandun mismo sa panahon ng pagpatay kay Uthman bin Affan. Nandun siya kasama ng mga tao na sumalakay sa bahay ni Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Wa minha kharajat firqatal Haruriya al-Marika al-Khawarij. At mula nga rito, lumitaw yung sekta ng Haruriya o Khawarij. Tinawag sila nung unang panahon, sa umpisa ng paglitaw nila yung Khawarij, bilang Haruriya. Kasi doon sila galing sa Harur, yung lugar nila. Pero dahil nagiging sistematiko na yung kanilang organisasyon, kumbaga, tinawag na sila o kinilala na nga sila bilang sekta. Yun ang sekta ng Khawarij. Wa baqiyat riyahul Khawarij ta'sufu bil ummati bil ahdi al-Umawi. So nanatili raw ang hangin ng Khawarij na nagpapadala ng unos o bagyo o nagdudulot ng unos at bagyo sa umma na ito hanggang sa panahon daw ng Umawiya. So kahit sa panahon na ng khilafa ng mga Umawiya, ng mga inapo ni Muawiyah, nandun pa rin ang fitna ng Khawarij at hanggang sa panahon natin ngayon. Wa biha qamat thawrat az-Zanj fi ami 255 bil Basra wa fi ami 278 inba'athat minha harakatul Karamita.
So mula raw doon sa paglitaw ng mga iba't ibang mga ligaw na sekta mula sa silangan. So nga doon sa panahon ng Umayyah, lumitaw yung tribo o yung grupo ng Zanj na sila ay nagrebelde raw noong 255 doon sa Basra sa Iraq. At noong 278 naman ng Hijra, yung ano nito, yung Karamita, lumitaw sila naman yung Karamita. So ito na yung Karamita, yung sumalakay sa Makkah, pinagpapatay nila yung mga Hujjaj, ninakaw ang Blackstone at dinurog nila. At nabawi lang ang Blackstone, mga 20 years na mahigit ang nakalipas. So ganun katindi itong Karamita na sekta ng mga Shia. Nanggaling din sila doon sa lugar na yon. Nanggaling din sila sa lugar na yon. وَمَنِ اتَّلَعَ عَلَى مَا أَحْدَثَهُ الزَّنْجْ وَالْكَرَامِتَ فِي الْأُمَّةِ الْإِسْلَامِيَّةِ يُدْهِلُ مِمَّا ارْتَكَبُوهُ مِنْ فَدَائِ. At yung mga ginawa daw ng Karamita at ng Zanj na mga pangwawasak sa mga Muslim, kumbaga napaka-tindi. At sino man yung mag-aaral sa kanilang mga ginawa ay napaka, kumbaga, mamamangha o kumbaga kikilabutan ng husto sa kanilang mga ginawa. Walaysal mashriqu kasran alal Iraq. At syempre, yung Mashriq na tinutukoy dito, maaring hindi nga lang siya limitado sa Iraq. Kasi marami pang ibang lupalop kumbaga na matatagpuan sa silangan ng Madina. Pero dito, faminasyarki habata riyahu Tatar. Sumula din sa silangan nang galing naman yung Tatar, yung mga Mongol. Di ba sinakop ng mga Mongol yung lugar ng mga Muslim? Yung 1258 nasakop nila yung Baghdad at sinunog yung Baghdad, panahon na ito ng Abbasiyah. So yung Tatar nanggaling din doon. So bagaman hindi sila galing talaga doon, I mean hindi sila mga Arabo o hindi sila mga Persyano, ang mga Mongolian, galing talaga sila ng Mongolia. Kumbaga yung angkan nila mas malapit sa mga Inchik. Pero doon din sila dumaan. Ibig sabihin, doon din nanggaling. Wasayabkal amru kadhalika ila an ta'ti rayatud dajjal. At mananatili ito, ibig sabihin mananatili yung paglitaw ng mga fitna mula sa silangan hanggang sa lumitaw na ang mga bandila ng Dajjal. Hanggang sa lumitaw ang Dajjal, min Khurasan, mula sa Khurasan, na yun nga, ito na yung area naman ng Iran at ng Afghanistan, kama akbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katulad ng ipinabatid na ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So lahat ng mga ito, yung mga natukoy kanina, mga nangyari na. At posibleng nangyayari ngayon at mangyayari tuloy-tuloy pa ulit-ulit hanggang sa mga darating pa na panahon. At ito nga yung ito yung ano ngayon yung kabanata na tinatalakay natin. Mainam nga na malaman natin ang tungkol sa mga ito kasi marami mga tao binibigyan nila ng interpretasyon ng mga hadith na ito. Halimbawa na lang doon sa Najd na hadith. Oo, Najd din ang tawag doon sa lugar ng Riyadh, pero hindi ibig sabihin na demonyo o Dajjal o ano pa man ang binibintang nila doon sa pamilya ng hari, royal family ng Saudi Arabia. Hindi natin pinagtatanggol yung ano, kumbaga hindi natin pinagtatanggol o hindi tayo loyal o sipsip. <laughs> Kumbaga, yun yung mas tamang term. Hindi tayo sipsip sa royal family ng Saudi Arabia. Pero syempre, ang hangad natin, yung malaman yung katotohanan doon sa mga hadith nito. So, tinutukoy dito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi mismo ng mga sahaba at sabi mismo ng salaf, ang tinutukoy dito, yung Najd ng Iraq. Alhamdulillah. At marami pang mga mangyari mula sa mga batayan ng mga fitna na manggagaling doon, at yun ay matatalakay natin sa susunod, inshallah. So dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.